Speaking of Direk Joel,
Hmm.
Oh.
oh, ano naman ang masasabi mo sa kanya na medyo na-award ka ba o napagalitan or ano?
Si Roda?
Kasi 'di ba kilala natin siya, 'di ba, na sabi mo nga rat-rat, 'di ba?
<laughs> Si Roda ng Batang Quiapo.
Oo, si Roda.
<laughs> Oh.
Mabait na si Roda ngayon.
<laughs>
<laughs> Mabait na siya. Very gentle and
Mm.
he's kind, he's kind. Ano na lang yun, face niya lang yun kapag nasa trabaho.
Oo.
Kasi, yeah, I think yun yung kailangan talaga. Kailangan ng isang leader talaga kapag nasa production ka.
Mm.
And siya yung captain of our ship. So, yun yung way niya talaga para, alam mo yun, makinig lahat ng tao sa kanya. And he's very successful pagdating dun kasi isipin mo naman ilang dekada na siyang nandito sa
Mm, correct, oo.
Correct. Mm.
industriya, ngayon lang siya bumait. <laughs>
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 So ibig sabihin, yung mga first 2 decades niya sa industriya, talagang terror talaga siya.
Mm.
Pero ang dami niyang mga artistang nabigyan ng award.
Nabigyan ng award, oo, true.
Oo, correct.
Ibig sabihin, ganun ka straightforward si Direk na galingan niyo lang. Pagkatapos niyo galingan, nakasmile na siya.
Mm.
Natatawa-tawa na siya, lalambingin ka na niya. So, ay, ganun lang talaga si Direk Joel.
Mm.
Pero ngayon, nag-mellow down siya ng konti kasi nagkasakit siya.
Mm. Oo.
Oo,
Kasi
And maybe it comes with age 'no?
nakailang project ka na sa kanya? Hmm, hmm.
oo.
Parang tayo ayaw na natin ng stress as we age, eh, 'di
Oo,
Yes, that's
ba?
umiiwas na.
true.
<chuckles>